Si Hikaru ay ang iyong karaniwang high schooler na may kahila-hilakbot na pagkabalisa sa lipunan at walang ideya kung ano ang gusto niyang gawin sa kanyang buhay. Maaga siyang nagising isang umaga at pagkatapos kaladkarin ang sarili mula sa kama, tumungo siya sa istasyon ng tren at sumakay sa unang tren patungo sa kanyang paaralan, ngunit may isang bagay na gumugulo sa kanya kanina pa. Kagabi, habang nakasakay siya sa kanyang bisikleta, nakakita siya ng misteryosong orange na liwanag sa kalangitan at narinig niya ang isang boses na tumatawag sa kanya kaya sinusubukan niyang malaman kung ano iyon, ngunit wala pa siyang nahanap na impormasyon. Habang siya ay nag-scroll, napansin niya ang isang buntis na babae na nakatayo sa kanyang harapan, pati na rin ang dalawang matandang babae na tahimik na hinuhusgahan siya sa hindi pagbibigay ng kanyang upuan sa buntis. Pakiramdam niya ay ito ang tamang gawin, kaya tumayo siya at akmang iaalok ang buntis na babae ng kanyang upuan, ngunit pagkatapos ay narinig niya ang isang pares ng mga lalaki sa background na pinagtatawanan siya dahil sa pagiging isang magandang dalawang sapatos, pero paranoid lang pala siya at iba ang pinag-uusapan ng dalawang lalaki. Nakahinga siya ng maluwag nang mapagtanto niyang hindi siya ang pinag-uusapan ng mga ito, ngunit habang nakatayo siya sa pwesto, tumayo na ang katabi niya at inalok ang buntis na babae ng upuan niya. Kaya ngayon, si Hikaru ay naiwang awkward na nakatayo mag-isa at nakaramdam siya ng labis na kahihiyan tungkol dito na malapit na siyang bumaba ng tren, ngunit bigla na lamang, may sumakay sa kanyang mga kaklase at nakita siya, kaya kailangan na niyang sumali sila. Nagsimulang mag-usap ang mga kaibigan ni Hikaru tungkol sa kanilang mga plano sa hinaharap, ngunit hindi talaga nakikinig si Hikaru sa buong oras na ito dahil abala pa rin siya sa nangyari kagabi. Tinanong siya ng kanyang mga kaibigan tungkol dito, kaya ipinaliwanag niya na mula sa kanyang naaalala, narinig niya ang isang boses kagabi, ngunit binuksan niya ang kanyang bintana upang makita kung ano ang nangyayari at nakita niya na ang paligid ng gusali ng Kagami ay talagang maliwanag at nais ng isang mas magandang tingnan, kaya sumakay siya sa kanyang bisikleta paakyat sa burol upang makakuha ng mas magandang tanawin, ngunit hindi niya alam noong panahong iyon. Isang malaking labanan ang nagaganap sa gusali ng Kagami at isang orange cube ang malapit ng manako ng isang batang babae na may mga robot na braso na nakakabit sa kanyang balakang. Sinubukan niyang tumakas sa bubong, ngunit pag-akyat niya roon ay agad siyang pinalibutan ng private police force ng gusali at nakilala siya bilang Mecha UT user, kaya agad nilang inilabas ang kanilang mga armas sa pagtatangka upang i-neutralize siya, ngunit ang mga mekanikal na braso na iyon ay ginagawa siyang mahirap na tamaan ng target. Matapos mabigo ang mga opisyal ng pulisya na pigilan siya, ang mga gwardya ay naglabas ng mga espesyal na armas at ginamit ang mga ito upang i-freeze siya sa lugar. Pagkatapos ay lumabas ang boss at inilabas ang isang mekanikal na nilalang, ngunit ang isang ito ay naeksperimento upang gawin itong isang mas mahusay na tool. Ang mekanikal na mga braso ng babae ay nagagalit sa ginawa ng lalaki sa isa sa kanilang kauri, ngunit ang lalaki ay hindi nagpakita ng pagsisisi habang binawi niya ang kubo upang magamit niya ito sa isa sa kanyang hinaharap na mga eksperimento. Tumanggi ang dalaga na mangyari iyon. Kaya, sa tulong ng mga armas, Sinus, at Dex, nakawala siya sa bitag at inaatake ang developer ng armas. Sa proseso ng laban, nakuha ng batang babae ang kubo mula sa developer ng armas, ngunit dahil nasira ang containment tube, nauwi ito sa paglulunsad ng ilang daang metro sa hangin. Noon ay nakita ni Hikaru ang isang pagsabog na nagmumula sa gusali at kinunan pa niya ito ng video. Ngunit sa ilang kadahilanan, walang kakaibang naitala. Naaalala rin niya na nakakita siya ng isang kumikinang na cube na nakarating sa isang lugar malapit sa gusali, ngunit muli, wala sa mga iyon ang nagpakita sa kanyang pag-record. Iniisip ng kanyang mga kaibigan na baka nagkaroon lang siya ng kakaibang panaginip kagabi, ngunit dahil sa curiosity, dahil may narinig siyang boses, tinanong nila kung anong klaseng boses ang narinig kagabi at nahihiyang sabihin ni Hikaru, ngunit sinabi niya sa kanila na humihingi ng tulong ang boses. Nagbiro ang kanyang mga kaibigan na maaaring multo ito, ngunit alam ni Hikaru ang kanyang narinig at nagkataon, narinig niya muli ang parehong boses. Kaya't kahit na siya ay dapat na pumapasok sa klase, siya ay tumatakbo sa isang pagtatangka upang subaybayan ang boses pababa. Nagtatapos siya sa paglapit sa gusali ng Kagami, at hindi siya sigurado kung ano ang gusto niyang hanapin. Ngunit nang papasok na siya sa isang rope of area, hinarang siya ng isang pulis na nagsabi sa kanya na hindi siya pinapayagang bumalik dito. Tinanong ni Hikaru kung bakit, kaya ipinaliwanag ng opisyal na nagbigay ng malaking donasyon si Chagami sa istasyon ng pulisya kapalit ng dalawang opisyal na tumulong sa kanya sa isang maliit na sitwasyon. Ngunit pagkatapos ay nakatanggap siya ng mensahe sa kanyang radyo na nagsasabi sa kanya na kailangan ni Mr. Kagami ang lahat ng mga opisyal upang magtungo sa likod na silid, kaya ang opisyal ay lumiko upang tumungo sa likod, na iniwan ang hindi kilalang bata malapit sa pinaghihigpitang lugar. Sa simula ay babalik si Hikaru dahil isa siyang masunurin sa batas, ngunit nang malapit na siyang umalis, muli niyang narinig ang boses. Kaya nagpasya siyang huwag pansinin ang do not cross tape at maghanap ng mga bagay sa inabandonang seksyon ng compound. Naglakad-lakad siya saglit hanggang sa makatagpo siya ng nagbabantang kumikinang na cube sa gitna ng sahig, at iniisip niya kung ito ba ang tumatawag sa kanya. Nilapitan niya ito, at sigurado, nagsimulang magsalita ang cube na medyo ikinagulat niya, ngunit inabot niya pa rin ito upang hawakan, na nagresulta sa isang napakalaking flash ng liwanag. Ang cube ay lumilipad pataas sa langit at dumapo sa likod ni Hikaru, na nagdulot ng panibagong kislap ng liwanag at nakakakuha ng maraming atensyon. Sa oras na imulat ni Hikaru ang kanyang mga mata, mayroon na siyang napakalaking braso na lumalabas sa kanyang likod, at ang braso ay talagang gumaan na sa wakas ay nailigtas na. Naririnig ni Hikaru ang boses ng isang taong nakikipag-usap sa kanya, ngunit wala siyang makitang sinuman, kaya nagsimula siyang magpanik hanggang sa makuha ng braso ang kanyang atensyon para pakalmayan siya.
Ang pagkakita ng isang metal na braso na tumubo mula sa kanyang likod ay walang nagawang pakalmayan si Hikaru, ngunit ang braso ay nagsimulang magpasalamat sa kanya dahil ito ay tunay na nagpapasalamat na nakalabas mula sa cube na yon. Sinusubukan nitong sabihin kay Hikaru ang pangalan nito, ngunit napagtanto nito na hindi talaga nito maalala kung ano ang pangalan nito. Hindi pa rin kinaya ni Hikaru na may braso siya sa likod, but then he realized na hindi naman talaga nakakabit ang braso sa likod niya, nakadikit lang ito sa jacket niya. Bago niya maisip kung ano ang susunod na gagawin, isang drone ang nagpakita upang siyasatin ang lugar, at iyon ay humantong kay Hikaru na maniwala na ang braso ng robot ay dapat nakabilang sa grupo ng Kagami at ayaw niyang magkaroon ng anumang gulo, kaya nagsimula siya. Hinubad ang kanyang jacket para maibalik niya ito, ngunit ang drone ay humawak ng mga braso nito at sinubukan siyang patayin. Si Hikaru ay nagsimulang tumakbo para sa kanyang buhay, at sa tingin niya ay hinahabol siya ng drone dahil sa mekanikal na braso, kaya kapag siya ay nahulog, sinubukan niyang ibalik ang braso upang hindi na siya ma-atake, ngunit lumalabas na ang drone ay partikular na sinusubukang patayin siya, kaya kailangang humakbang ang braso at ipagtanggol siya. Na-trauma si Hikaru mula sa malapit kamatayan na karanasan, at wala siyang ideya kung ano ang ita-target sa kanya ng murder drone sa halip na ang braso, ngunit sinabi sa kanya ng braso na wala silang anumang oras upang magpahinga dahil mas maraming drone ang nasa kanilang paraan, at ang tanging paraan para makaalis siya rito ng buhay ay kung magtutulungan sila. Samantala, sa punong tanggapan ng Kagami, ipinaalam sa Pangulo na nakita ng mga drone ang nawawalang trigger arm, ngunit tila nasa isang random na bata. Ang isa sa mga nakatataas ay nagtanong kung ang batang lalaki ay kaanib sa organisasyon ng armas, ngunit ayon sa kanilang background check, siya ay talagang isang random na bata na nagkataong natagpuan ito, kaya ang mas mataas ay nagutos ng isang 2 kilometrong perimeter upang maging nabuo upang hindi siya makatakas, at para lahat ng magagamit na puwersa ay nakatuon sa pagkuha ng trigger arm. Wala siyang pakialam kung ano ang mangyari sa bata. Kasabay nito, si Hikaru at ang braso ay umiwas sa pagtuklas ng mga drone, at habang si Hikaru ay nagpapasalamat na ligtas, gusto pa rin niya ng paliwanag kung ano ang braso at kung bakit siya hinahabol dahil dito. Ang braso sa kasamaang palad ay walang maalala, kaya hindi nito masagot ang mga tanong ni Hikaru, ngunit isang bagay na alam nito na si Hikaru ay isang mabait na tao para sa pagligtas nito. Karaniwan, hindi makakagalaw ang braso ng walang arbitrium, ngunit kay Hikaru, mayroon itong madulas na makinis na mga kasukasuan. Binabati ito ni Hikaru sa kalayaan nito, ngunit hindi na siya sasali pa at piniling iwanan ang braso, kasama ang kanyang jacket. Ito ay dapat na maayos dahil ang braso ay maaaring gumalaw sa sarili nitong, ngunit ang braso ay nakikiusap sa kanya na huwag pumunta at sinusubukang babalaan siya na ito ay hindi ligtas sa labas doon. Kung paano ito nakikita ni Hikaru, siya ay nasa panganib lamang dahil sa braso, kaya ang paglayo sa sarili mula rito ay ang pinakamahusay na paraan upang matiyak ang kanyang kaligtasan, at balak niyang gawin iyon ng eksakto. Gayunpaman, napapansin niya na habang lumalayo siya, mas tumahimik ang braso, at sa pagtalikod niya, nakita niyang halos nawala na ng lakas ang braso.
Pagkatapos ng kaunting pagsubok, kinumpirma niya na talagang nawawala ng kapangyarihan ang braso tuwing napakalayo niya, at ibig sabihin, mabuti man o mas masahol pa, naipit siya sa braso. Sa kalaunan ay naabutan sila ng mga drone, ngunit sa pagkakataong ito, sinabi ng braso na siya mismo ang hahawak nito, kaya hinawakan nito ang sahig at sinimulang hilahin si Haruka upang ilayo siya sa mga drone. Habang ginagawa ito ng braso, ang nagdevelop ng mga armas ay nanunood mula sa isang kalapit na water tower, at siya ay lubos na nabigo na ang trigger arm ay naging napakalungkot, ngunit kailangan pa rin niyang kunin ito, kaya hahayaan niya ang mga drone na pangasiwaan ito. Higit sa lahat, nakatanggap ka ng intel na hindi lang siya pagkatapos ng trigger arm, kaya kailangan niyang harapin muli ang babaeng iyon. Samantala, kararating lang ni Aki sa lugar, ngunit sinabi sa kanya ng kanyang intel provider na siya ay patungo sa maling direksyon. Sinabi niya sa kanya na pumunta sa timog, ngunit hindi niya alam kung aling daan ang timog, kaya binago niya ito at sinabing dapat siyang kumanan sa halip. Kailangan niyang makapunta sa kabilang bahagi ng gusali, ngunit ang pagbabalik ay magtatagal, kaya naghanap siya ng isang maliit na eskinita at balak niyang dumaan doon, bagamat kailangan niyang hilingin sa kanyang Dex at Sinus na humiwalay sa ngayon kaya kasya siya. Sa kabilang panig ng pader, nauubusan na ng singaw si Hikaru dahil sa matagal na paghabol, at habang ang pagtakbo ng mga braso ay tiyak na mas mabilis, naubos ang maraming enerhiya ni Hikaru, kaya hindi na siya makapagpatuloy ng mas matagal. Bigla siyang hinawakan ni Aki at itinapon sa sahig habang nakikipag-usap siya sa mga drone. Pagkatapos ay lumingon siya sa dalawa, tinawag ang brasong si Alma at pinagbantaan silang papatayin ang dalawa kung kumilos sila. Ipinaalala sa kanya ni Dex na ang kanyang trabaho ay protektahan sila, hindi patayin, ngunit bago maipaliwanag ni Dex ng maayos ang mga bagay kay Hikaru, nagpakita ang nagdevelop ng mga armas, at nagtatanim pa rin siya ng sama ng loob kay Aki dahil sa pagnanakaw ni Alma sa kanya, kaya babayaran niya ito. Habang ang dalawa ay nag-ambala sa pagtatalo sa isa't isa, napansin ni Hikaru ang isang eskinita sa likod niya, kaya tumakbo siya para dito. Napansin siya ni Aki na umiiwas, ngunit siya ay masyadong malapad upang sundan siya ng kanyang mecha-od, kaya natigil siya sa pakikitungo sa developer ng mga armas sa bahaging ito ng pader. Sa kabilang panig, nakalabas si Hikaru at nagsimulang tumakbo muli, ngunit talagang nagsisimula siyang magsisi sa paggawa ng desisyon na pumunta rito. Nakikita ng braso kung gaano nahihirapan si Hikaru, kaya sinabi nito sa kanya na huminto at iwanan siya. Ang mga taong humahabol sa kanila ay hinahabol lamang si Alma, kaya kung iiwan siya ni Hikaru, dapat siyang makatakas ng hindi nasaktan. Kahit tama si Alma, alam ni Hikaru na hindi makagalaw si Alma nang wala siya, kaya nag-aalangan siyang iwanan siya.
Katatapos lang matalo ni Aki ang nagdevelop ng armas, at naabutan niya ang mga ito, kaya muli niyang binantaan na sasaktan sila kapag hindi sila sumunod sa kanyang mga kahilingan. Sinabihan siya ni Alma na maghintay at sinabing makikinig siya sa kanyang mga kahilingan hangga't hahayaan niya si Hikaru, ngunit sinabi ni Hikaru na wala siyang pupuntahan. Maaaring pinagsisisihan niya ang desisyon, ngunit pinili niyang manatili sa tabi ni Alma, at dahil mukhang lalaban siya, naghanda si Aki na talunin siya sa pagpapasakop. Hindi kumpiyansa si Hikaru sa kanyang kakayahan na manalo, ngunit tiniyak ni Alma sa kanya na magkasama nilang mapapabagsak si Aki. Kailangan lang niyang humakbang pasulong at hayaan siyang hawakan ang natitira. Hindi alam ni Hikaru kung paano ito magwawakas, ngunit nagpasya siyang magtiwala kay Alma at diretsyong sumugod kay Aki. Handa si Aki na ipagtanggol ang kanyang sarili noong una, ngunit nang nanatili sa hangin si Alma at magbago, diretsyong itinulak nito ang hangin mula sa kanyang mga baga, na nag-iwan sa kanyang hingal na hingal sa lupa. Sina Hikaru at Alma ang pagkakataong tumakas, at pagkaraan ng ilang oras, nang malinaw ang baybayin, lumabas sila sa pinagtataguan at tumakas. Samantala, bumalik si Aki sa base at iniulat ang kanyang pagkabigo na mahuli si Alma. Hindi niya mahuhulaan na magagamit ng bata ang kapangyarihan ni Alma, ngunit kahit na makatakas siya sa ngayon, walang duda na matunton siya ng grupo ni Kagami sa lalong madaling panahon, kaya kailangan nilang kumilos ng mabilis at hanapin muna siya. Kinabukasan, dinala ni Hikaru si Alma sa paaralan kasama niya dahil wala siyang mapagtabi, ngunit sinisikap niyang maging mahinahon para hindi siya mahanap ng mga taong humahabol sa kanya. Gayunpaman, nang makarating siya sa kanyang klase, natakot siya nang matuklasan na lumipat si Aki sa kanyang klase at mukhang hindi siya masaya. Habang sinusubukan ni Hikaru na huwag pansinin ang death glare ni Aki, may ibang tao na nakatingin sa kanya habang pinagmamasdan siya ng dalawang ahente mula sa isang kalapit na gusali. Nagtatrabaho si Natus at Warner para sa grupong Kagami at itinalagang i-recover ang trigger arm sa anumang paraan na kinakailangan, at kabilang dito ang pagpatay, bagamat hindi gusto ni Tus ang ideya ng pagpatay ng bata. Pagkatapos ng klase, pumasok si Hikaru sa banyo upang lumayo kay Aki, at hindi niya akalain na susunduin siya nito sa paaralan, kahit na tila hindi niya gustong makipag-away sa pagkakataong ito. Naisip ni Hikaru na ayaw lang niyang magdulot ng eksena sa loob ng paaralan, ngunit kahit na ano paman, kung hindi niya sila aawayin sa paaralan, naisip ni Alma na dapat nilang subukang kausapin siya. Kahapon ang mga bagay ay sobrang abala na wala silang ibang pagpipilian kundi ang labanan si Aki, ngunit ngayon na naiisip niya ito, sinubukan niyang maging medyo palakaibigan noong una kahit na hindi ito maalala ni Hikaru sa ganoong paraan. Ganun paman, hindi naman masyadong maraming tao ang nakakausap niya tungkol kay Alma, kaya it's either sumama siya kay Aki or magpulis siya. Tinanong niya si Alma kung ano sa tingin niya ang dapat nilang gawin, ngunit hindi talaga pinapansin ni Alma dahil masyado siyang nalilibang sa paglalaro ng toilet paper. Gayunpaman, si Aki ay nakikinig mula sa kabilang stall, at sinabi niya sa kanya na ang pagpunta sa pulis ay isang masamang ideya dahil agad nilang ibibigay siya kay Kagami. Umakyat siya sa stall ni Hikaru at sinabi sa kanya na nandito siya para maging bodyguard niya, ngunit masyadong naguguluhan si Hikaru sa katotohanang napakalapit niya sa kanya sa restroom ng mga lalaki, kaya tumakbo siya palabas at hinabol siya ni Aki. Pagkaraan ng ilang sandali, nawala si Hikaru kay Aki, at nanananghalian kasama ang kanyang mga kaibigan, ngunit sa kung paano siya hinahabol ni Aki kani-kanina lamang, nagsisimula silang mag-isip na maaaring may relasyon siya sa kanya o ano paman. Itinanggi ito ni Hikaru, ngunit mahirap para sa kanya na maging kapani-paniwala, lalo na't dumating si Aki sa bubong at hinahanap siya mamaya. Tinawag ng mga kaibigan ni Hikaru si Aki para sabihin na nandito si Hikaru, ngunit bigla na lang, wala na talaga si Hikaru. Kahit papaano ay nagawa niyang umakyat at mawala sa paningin sa sandaling iyon, ngunit hindi maintindihan ni Alma kung bakit siya umiiwas nang nagpasya na silang subukan at kausapin siya. Sa sandaling iyon, dumating din sa bubong ang isa sa iba pang kaklase ni Hikaru, at kanina pa niya hinahanap si Aki. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Meiro at sinabi kay Aki, maganda na sa wakas ay makilala siya, ngunit mukhang hindi nasisiyahan si Aki na makilala siya. Sinampal ni Meiro ang malamig na tingin ni Aki sa kaba dahil bagong estudyante siya rito, kaya inalok niya ito ng isang welcome gift sa anyo ng isang tray ng cookies. Iniisip ni Hikaru na si Aki ay lalabas, ngunit sa kabaligtaran, si Aki ay tila nangganyo sa lahat ng mga cookies, kaya't hinawakan niya ang isang kamao at itinulak ito sa kanyang bibig. Medyo nagulat si Meiro sa bilis na kumain ni Aki ng cookies, pero natutuwa siyang tinanggap ng mabuti ang regalo niya, kaya tinanong niya si Aki kung pwede ba silang dalawa na maging magkaibigan at sinabi ni Aki na wala siyang pakialam. Mukhang mas normal si Aki kaysa sa unang inakala ni Hikaru, ngunit hindi pa rin yun nangangahulugan na gusto niya itong kausapin, kaya nagpasya siyang magsuot ng headphones na nakakakansela ng ingay at matulog para hindi na niya kailanganin pakikitungo sa kanya hanggang sa katapusan ng araw. Samantala, habang kumakain pa rin si Aki ng cookies, nagtanong si Meiru tungkol sa relasyon nila ni Hikaru, ngunit nakalimutan na ni Aki na hinahanap niya siya. Sa pagnanais na maging matulungin, sinabi sa kanya ni Meiru na mayroon siyang ideya na mapag-isa si Aki kay Hikaru, kaya noong araw na iyon, habang sinusubukan ni Hikaru na lumabas ng paaralan ng hindi napapansin, pumunta si Meiru sa kanya at naghatid ng sulat kamay na sulat mula kay Aki. Masasabi na ni Hikaru kung tungkol saan ito, at gaya ng hinala niya, sinusubukan siya ni Aki na makipagkita sa kanya. Sa wakas ay kinaladkad ni Meiru si Hikaru palabas sa isang abandonadong seksyon ng paaralan at hindi niya ito papayagang umalis dahil naniniwala siyang gustong ipagtapat ni Aki ang kanyang pagmamahal sa kanya. Walang pagpipilian si Hikaru, kaya pumasok siya sa klase kung saan naghihintay si Aki sa kanya at sinigawan siya dahil sa pagkaladkad kay Meiru dito. Itinanggi ni Aki na nasangkot si Meiru dahil ideya ni Meiru ang buong operasyon na ito, ngunit kahit na ganoon ang kaso, buong araw pa rin siyang sinusundan ni Aki, kaya gusto niyang malaman kung ano ang negosyo nito sa kanya. Ipinaliwanag ni Aki na siya ay miyembro ng isang organisasyon na tinatawag na ARMS, at siya ay naatasang bantayan si Alma at maging bodyguard nito. Sa tingin ni Alma, magandang balita ito dahil ibig sabihin ay paprotektahan sila ni Aki, ngunit nilinaw ni Aki at sinabing ang tanging trabaho niya ay protektahan si Alma, kaya inaalala niya kung ano ang mangyayari kay Hikaru, bagaman dahil si Alma ay nauugnay sa kanya, mayroong wala siyang magagawa para paghiwalayin sila. Bilang bahagi ng kanyang misyon, kailangan niyang ibalik silang dalawa sa HQ. Siyempre hindi ito makakasama kay Hikaru kung makikipagtulungan siya sa kanila, at sa palagay ni Alma ay napakahusay na balita ito, ngunit hindi pa rin gaanong kumpiyansa si Hikaru na sumama kay Aki, dahil hindi pa rin siya sigurado na mapagkakatiwalaan siya. Naiintindihan ni Alma ang mga alalahanin ni Hikaru, ngunit tila may alam si Aki tungkol sa kanya, at gusto pa ring malaman ni Alma kung ano at sino siya. Masama ang loob ni Hikaru para kay Alma, kaya nagpasya siyang sumama kay Aki, kahit na wala siyang tiwala dito. Pero bago niya gawin, gusto niyang malaman kung bakit nawawala ng kapangyarihan si Alma sa tuwing aalis siya sa kanyang tabi. Matapos ang kanyang nasaksihan, huminto ang utak ni Aki sa pag-iisip dahil hindi dapat na mag-fuse ang isang Mecha-U sa isang jacket, at walang impormasyon tungkol sa isang bagay na tulad nito. Sa kalaunan ay lumapit siya at sinabi kay Hikaru na kailangan niyang dalhin siya sa ilang mga pagsubok, ngunit nabigla siya sa pagiging agresibo niya at tinanong si Alma kung may magagawa ba siya para maalis sila rito. Kaya sinubukan ni Alma na gamitin ang kapangyarihan na ginamit nila laban sa kanya kahapon, ngunit habang may malaking kislap ng liwanag, wala talaga itong magagawa dahil walang lakas si Alma para dito. Nag-iiwan lamang iyon ng isa pang opsyon, kaya hinawakan ni Hikaru si Alma at nagsimulang tumakbo palayo. Ngunit nang sinubukan niyang umalis sa harap ng pintuan, pinigilan siya ni Miru na lumabas at sinabing dapat niyang tapusin ang pakikipag-usap kay Aki bago niya ito palabasan. Samantala, sa labas, pinagmamasdan ni Natus at Warner ang pasukan ng gusali, ngunit dahil may isang mag-aaral na babae na nakatayo sa labas, wala silang magagawa ng hindi magpakilala sa kanya. Pagbalik sa loob, sinubukan ni Hikaru na maghanap ng paraan palabas ng gusali, ngunit lahat ng iba pang labasan ay nakasarado, kaya mukhang ang tanging pagpipilian niya ay umakyat. Samantala, sinusubukan pa rin ni Aki na hanapin siya, kaya sinabi ni Dek na sa tingin niya ay dapat siyang pumunta sa kanang bulwagan at sinabi ni Sinus na sa tingin niya ay dapat niyang sundin ang kaliwang pasilyo, ngunit hindi nakinig si Aki sa alinman sa kanila at nagpasyang bumaba, bumabagsak sa sahig at direktang lumapag sa ibabaw ng Hikaru. Ngayon ay wala nang matatakbuhan si Hikaru, hindi maintindihan ni Aki kung bakit siya tumatakas noong pinili niyang iligtas ang kanyang buhay kahapon. Sinabi ni Hikaru na walang paraan na papatayin niya ang isang tao, ngunit hindi na nakikinig si Aki at ipinapalagay na may binabalak si Hikaru at ginagamit niya si Alma. Sinubukan ni Alma na ipagtanggol siya at sinabing hindi masamang tao si Hikaru, ngunit hindi pa rin siya pinaniniwalaan ni Aki, kaya sinubukan ni Alma na gamitin ang kanyang kapangyarihan para protektahan siya, ngunit muli, walang nangyari. Isinasaalang-alang ito ni Aki bilang patunay na hindi nakatali si Hikaru kay Alma, kaya balak niyang alisin siya ngayon para sa kaligtasan ni Alma.
Gayunpaman, sa sandaling iyon, pumasok si Meiro dahil nakarinig siya ng malakas na tunog at sabihin na lang na ang posisyon nila ay nagbibigay sa kanya ng maling ideya, kaya tumalikod siya at umalis para bigyan sila ng privacy. Sa kanyang pag-alis, naghahanda si Aki na ipagpatuloy ang kanyang pag-aalis kay Hikaru, ngunit wala na siya at nakatago, kaya kailangan niyang magsimulang maghanap sa lahat ng dako para sa kanya. Sa sandaling wala na siya, tumayo si Hikaru at sinubukang lumabas ng pintuan, ngunit sa pagkakataong ito, pinigilan siya ni Wanner at nakasuot siya ng isa sa mga uniforme ng Kagami Group, kaya agad na napangiti si Hikaru. Sinabi ni Wanner na kailangan niya ng tulong mula kay Hikaru, ngunit ayaw ni Hikaru na mag-alok ng anumang tulong matapos siyang halos patayin ng Kagami Group gamit ang isang grupo ng mga drone. Humihingi ng paumanhin si Wanner para doon at sinabing nagkamali sila sa mga drone, ngunit ikinalulungkot niya lamang na hindi nila siya matatapos ng mas maaga. Pinasabog niya si Hikaru ng isang sonic cannon, at bagaman hindi ito gumagawa ng anumang pisikal na pinsala, si Hikaru ay bumagsak sa kanyang mga paa dahil bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo. Sa kawalan ng kakayahan ni Hikaru, sinipa ni Wanner ang pinto upang mabigyan ng malinaw na shot si Tusa, ngunit talagang humahadlang ito sa kanya, kaya hindi niya makuha ang shot. Sa oras na lumayo si Wanner, nagawang hilahin ni Alma ang katawan ni Hikaru upang pigilan siyang mabaril, ngunit nasa napipintong panganib pa rin sila, kaya tumayo si Hikaru at tumakbo pabalik sa gusali. Tinatakan ni Tuo si Wanner dahil sa panggugulo nito sa kanyang pagbaril, ngunit kailangan niyang tapusin ito kaya nagsimula siyang magpaputok sa mga pader sa pag-asang matamaan si Hikaru, at seryoso siyang nag-aalala na baka mapatay siya nito, ngunit may iba pa siyang inaalala si Alma. Kahit na gumagamit si Wanner ng Mecha-Od, hindi naramdaman ni Alma ang anumang kamalayan mula rito at sa sandaling iyon, hinampas ni Wanner si Hikaru gamit ang isa pang Sonic Wave. Bumagsak si Hikaru sa dulo ng pasilyo, at kinuha ni Tusa ang pagbaril sa huling segundo. Si Hikaru ay iniligtas ni Aki. Nagpaputok ng isa pang Sonic Wave si Wanner at sinubukan itong harangan ni Aki, ngunit tulad ng ginawa nito kay Hikaru, bigla siyang nahihilo at bumagsak sa lupa. Si Wanner ay may oras sa kanyang buhay ngayon dahil natutuwa siyang pahirapan ang mga tao, ngunit tumanggi si Aki na ibaba dahil kailangan pa niyang protektahan si Alma, kaya bumangon siya at hiniling kay Hikaru na tumakas habang may pagkakataon. Hindi tama ang pakiramdam ni Hikaru na iwan si Aki upang lumaban mag-isa, ngunit nakiusap siya sa kanya na tumakbo na lang dahil hindi nila maaaring hayaang makuha ng grupong Kagami si Alma. Nakikinig si Hikaru sa kanya at tumakas habang pinananatiling abala si Wanner, ngunit pagkatapos ay naglabas si Wanner ng sandata na hindi niya handang harapin. Nagsimulang umakyat si Hikaru sa hagdan at talagang nadidismaya siya sa paraan ng patuloy na paghabol sa kanya ng mga tao, ngunit pinigilan siya ni Alma at sinabing hindi niya iniisip na dapat nilang iwanan si Aki ng mag-isa. Ipinaalala sa kanya ni Hikaru na sinabi ni Aki na dapat silang tumakbo upang matiyak ang kaligtasan ni Alma, ngunit bagaman maaaring totoo iyon, hindi gusto ni Alma ang ideya na iwanan siya, kaya tumalon siya mula sa likod ni Hikaru at bumutas sa dingding upang makatakas si Hikaru. Tuldok. Pero siya naman, tutulungan niya si Aki. Hindi bababa sa iyon ang gusto niyang gawin, ngunit nawalan siya ng kapangyarihan sa sandaling makalayo siya sa Hikaru. Sa wakas ay pumayag si Hikaru na sumama sa kanya dahil hindi makagalaw si Alma kung hindi man, ngunit kailangan pa rin nila ng plano ng aksyon bago nila harapin si Wanner at ang kanyang Sonic Cannon. Lumalabas na nagawang talunin ni Wanner si Aki sa pamamagitan ng paggamit ng mga tanikala na nag-aalis ng kamalayan ni Mechayud, at kasalukuyang itinataboy niya ito sa bubong para saktan siya ni Tus, ngunit sa kanyang pagtataka, si Tus ay talagang bumaba ng personal dahil siya masyadong matagal bago matapos ang trabaho. Tinitingnan niya si Aki at kinukutya siya sa pagiging kaawa-awa, ngunit kahit na gusto niya itong patayin, mayroon siyang utos na buhayin si Aki. Sinabihan niya si Wanner na bumalik sa gusali at hanapin si Hikaru, ngunit hindi na niya kailangang gumugol ng maraming oras para hanapin siya dahil papaakyat na si Hikaru sa hagdanan. Sa sandaling makita ni Hikaru si Wanner, sinubukan niya itong suntukin, ngunit hindi siya boksingero, kaya siya ay umiwas. Maaaring hindi siya ang pinakamahusay na manlalaban, ngunit maaari niyang masiguro na hindi magiging epektibo laban sa kanya ang mga pag-atake ni Wanner. Nagpasya si Wanner na pasabugan pa rin siya, ngunit hindi nambobola si Hikaru nang sabihin niyang immune siya sa Sonic Wave dahil nakalagay ang kanyang mga earpiece na nakakakansela ng ingay. Sinadya lang niyang bumili ng sapat na oras para makabalik si Aki, ngunit nang siya ay tumingin sa kanya, napagtanto niya na siya ay nahuli. Ang ganoong uri ng paggulo sa kanyang plano, ngunit gumawa siya ng isang mas mahusay na plano at itinapon si Alma kay Aki upang alisin ang mga tanikala sa kanyang Mechayod. Sa kasamaang palad, nagsimulang mawala ng kapangyarihan si Alma sa sandaling makalayo na siya kay Hikaru, kaya kailangang tumakbo si Hikaru para makalapit at kahit papaano, namiss ni Tus, na dapat maging sniper, ang madaling shot na ito. Pinalaya nina Alma at Hikaru si Aki at sa pangalawang pagkakataon na makagalaw siya muli, hinawakan niya si Tus at ginamit siya bilang isang human shield para maningil kay Wanner. Ayaw gamitin ni Wanner ang kanyang pagsabog kay Tus, ngunit inutusan niya itong bumaril para sa kapakanan ng misyon, at ginawa niya ang itinuro niya, ngunit ang nagawa lang nito ay patumbahin si Tus, at kaagad pagkatapos, si Aki ay nagpatuloy sa patumbahin ang daylight sa Wanner. Dahil sa lahat ng pinsalang ginawa sa gusali sa kanilang laban, malapit na itong gumuho, at bago pa man ito mangyari, nagkamalay si Tus at lumipad, naiwan si Wanner upang ilibing kasama ang iba pa. Maayos naman ang kinalabasan nina Aki at Hikaru, ngunit hindi nagtagal ay nagpakita ang kanyang amo mula sa arms, at hindi siya nasisiyahan sa dami ng pagkawasak na ginawa niya upang magawa ang kanyang misyon. Dinala nila siya pabalik sa kanilang punong tanggapan, at sa sandaling magising si Hikaru, ipinakilala siya sa pinuno ng pangkat ng arms, si Algus at ang kanyang kamao na Mechayud. Ipinaliwanag niya na lumalaban sila sa grupong Kagami, na ang layunin ay angkinan ang lahat ng Mechayud bilang kanila at kontrolin sila na parang mga alipin.
Walang natatandaan si Alma tungkol sa kanila, ngunit tila kapatid niya si Fizz, at kailangan nila ang kanyang tulong upang manalo sa digmaang ito. Hindi nagdadalawang isip si Alma tungkol sa pag-aalok ng kanyang tulong, at kinumbinsi niya si Hikaru na gawin din iyon, ngunit sinabi sa kanya nina Aki at Algus na kailangan lang talaga nila si Alma para dito, kaya hindi na talaga siya kailangang narito.